Toy, Toy. Toy, kakainin ko na, Toy.
Uy, eh, ba't nakaharap sa akin?
Hindi, iyan mo. Igana mo. Hindi, yung ano, pindot mo.
Saan to?
Oh. Okay na?
Saan ba dito?
Diyan na, yung ano, parang di man.
Hindi ko nga alam kung ano. Sabi mo ano muna. Ulitin mo.
Uy.
Win!
Toy, kakainin ko na, Toy.
Kakainin mo na, Win.
Kakainin ko na, Toy.
Baka malasong ka, Win, ha?
Hindi. Sige.
Ang init, Win.
Toy. Ito yung palatandaan na kinakain talaga, Toy.
Ang init, Win. Oo nga.
Ayan, Toy, oh. Ito mga video mo, Toy.
Oo nga.
Yan yung palatandaan na kinakain talaga yan.
Kinakain niya yan, oo.
Ayan ah.
Yun, oh.
Ayun, kukuha tayo ngayon dyan, guys.
Kuha kayo sa guys.
Tutok mo sa akin, tol.
Oh, yan, oh.
Guys, kukuha tayo nito, tol.
Ah.
Ito, guys.
Yun, mo kakainin yan, Win.
Kukuha tayo ng hinog na ganito. Guys, kukuha tayo ng hinog na ganyan. Tapos kakainin natin yung ano, hinog.
Oo.
Toy, video mo dun, Toy.
Oo.
Ayun. Mapantay makakuha niyan, Toy, yung hinog. Ito, guys, oh. Ay, ito.
Ayun, ayun yung isa, yun dun.
Ito, Toy, ito yung mga video mo.
Ayun, ayun, ayun.
Toy, hinog ba yan, Toy?
Oh, ayun, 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 oh.
Kinain na yung hindi kinain na ng ano.
Oo, sige, kuha ka na dun. Akit ka.
Akit ako?
Oo.
Pero,
Kainin mo na. Gusto ko na makita yung ano mo eh.
kainin ko na yan, Toy, ah.
Oo, kainin mo na.
Tingnan natin kung ano.
Oo.
Sungkitin kaya natin yun, ayun, oh.
Stop mo.
Oh, guys, susungkitin ko na, guys.
Ah.
Ito, guys. Toy. Alam mo, Toy, ah.
Hmm.
Ito, guys. Nailalapit yan, Toy, ah. Yung pa, ayun, Umano na.
Ayun. Ayun na. Kunin mo na.
Uy. <laughs> Ito, Toy.
Lamunin mo na yan. Lamo, oh, yan, yan.
Toy.
Yan.
Ay! Umano na ano, Toy.
Hindi.
Hinog na hinog, eh. Yung sakto lang.
Lamunin mo na, Win.
Dito na lang, Toy.
Bilisan, Win. Ang init, Win. Puta na, magkakapegas ako na ito.
Sige, Toy. Ba't na yung ginagamit ka ba?
Oo, bilisan mo.
Last na lang to, Toy. Ito na lang. Ito na lang to, to.
Dapat pala kanina lang tayo nag ano.
Hindi, last na lang to, Toy. Ipapakita nga natin sa mga viewers, Toy. Last na lang, Toy. Ayun, oh. Oh, Toy, video mo, Toy.
Oh, ayun, oh. Ayun. Sige, sige, sige. Binibidyoan niya ata umakit ka eh. Ayun.
Yun, ayun, may kain, oh.
Ayun, oh. Tanggalin mo na lang yung ano. Doon mo na kakainin sa ano. Sa shop.
Kaya doon tayo, tayo. Video mo, Toy.
Ayan.
So, guys.
Ayan guys, malapit na siya mama. Ay, mahimatay. Ayan guys, ma.
Ito, guys.
Ayan guys, oh, malapit na siya tumumba guys.
Ito, bunga na to. Sabi nila, hindi raw kinakain to, guys.
Pagkain niyan yan. Ayan guys, ah, pagkain niya yan guys, tumba agad dyan yan guys. <laughs>
Di ba dinala mo nakaraan to, Dan?
Oh.
Ito, guys, oh.
Ayan oh, guys.
Kaya nga, pinakaroon nyo, guys. Kakainin ko to ngayon, guys.
Aha.
Kasi sabi nila, hindi raw kinakain to, eh.
Oh.
Kung ano kumain, tol. <coughs> Tingnan natin, ha.
Sige.
Medyo mata doon.
Sige. Hindi, tanggalin mo yung ano, yung pinaka ano niya.
Ito.
Yung pinagkagatan niya.
May kagat, eh.
Ah, tanggalin mo yan, yan.
Amoy mo nga, Toy. Kinakain ko talaga to, Toy.
Hindi, ikaw na. Ikaw na.
Kinakain ba talaga to? Tingnan mo nga, Toy. Amoy mo.
Ayoko, ayoko.
Ayaw mo?
<laughs> Wag na, video mo.
Ayan na.
Guys, ito na guys, kakainin ko na to guys.
Ayan na guys, kakainin niya na guys, oh.
May benepisyo daw to guys.
Ayan na, tingnan natin guys. May benefits yan.
Ito yung ivy gourd.
Ayan guys ha. Tingnan nyo guys.
Ito guys ha.
Ayan guys, oh.
Tingnan ko lasa kung ano lasa.
Oh.
Ganun lang konti.
Oh.
Ang lasa niya guys, matamis siya na parang maasim-asim.
Asim-asim.
Pero masarap.
Masarap.
Ang sarap nga to eh.
Kinakain niya guys. Talagang hindi siya natatakot tumumba guys, oh.
Sarap.
Sarap.
Toy, tikman mo toy.
Ayoko, ayoko, ayoko.
Hindi nga.
Ayoko. Ayoko.
Ang sarap to guys.
Sarap.
Ang sarap pala to.
Bert, tikman mo, Bert.
Bert, ano pala to? Gamot pala to, Bert. Gamot pala sa ano, sa mga diabetes daw. Sarap pala to guys, ayos. Toy, lasa na tayo.
Kakainin mo pa.
Hindi. Ano ko lang na masarap. Yan guys, masarap pala guys.
Ayan. Sarap, masarap, masarap.
Matamis-tamis siya.
Yun.
Papakisa guys, tara lang.
Mm.
<coughs> Sarap pala to guys.
Mm.
Sarap.
Mm.
Matamis.
Tamis.
Thank you.
Okay.